Parang mali rin ata to pin the blame fully on me. Why? Kasi again, uulitin ko po, 'di ba? Itong pera na to, it was piling up through the years.
Sino ituturo namin?
President.
Ba dapat leadership to?
Nagkasagutan sina Senador JV Ejercito at PhilHealth President and CEO Emmanuel Ledesma sa plenaryo tungkol sa budget ng ahensya. Si Senador Pia Cayetano lang dapat ang sasagot sa mga tanong bilang sponsor ng health budget. Pero sinuspend ang rules para direktang sagutin ni Ledesma ang mga tanong ni Ejercito. Una nang nanawagan si Ejercito na sibakin na si Ledesma sa pwesto. Anya, wala siyang personal na issue kay Ledesma. Ang tanong niya lang, bakit nito idineklarang sobrang pondo ang halos 90 billion pesos na PhilHealth Fund, gayong magagamit sana ito para mapababa ang mahal na gastusin ng mga Pilipinong naoospital. Ipinunto naman ni Ledesma na 2 taon pa lang siya sa pwesto. Hindi rin daw niya ikinatuwa na nagkaroon ng 600 bilyong pisong cash reserve ang ahensya, pero ilang taon daw yang naipon.
I entered November 2022 po. 2 months after, in February po, nag-adjust na kami ng case rates. And that's the first time po in 12 years. Siguro naman po, maybe you can give me some slack, Mr. President. Parang wag naman sabihin na wala po kaming ginagawa.
Sa gitna ng late-night deliberations, pinagsabihan ng ilang senador si Ledesma na magpakita siya ng respeto. Humingi naman siya ng paumanhin. Binalaan din ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang ibang mga ahensyang sasalang sa budget deliberations.
There is a head of agency who answers disrespectfully. We can defer your budget.
Sa isang text message, sinabi ni Ejercito na na-offend at medyo nabastos siya sa pagsagot ni Ledesma. Ayon sa ilang mga source, kinumpronta at sinigawan ni Senador Robin Padilla si Ledesma sa labas ng session hall. Pero itinanggi yan ni Padilla. Anya, pinayuhan niya lang daw ang opisyal. Ipinagpaliban ng Senado ang pagpasa ng halos 278 billion pesos na panukalang budget ng Department of Health, kabilang na ang PhilHealth dahil marami pang tanong ang ibang mga senador. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.